Andito pa rin tayo sa Consuerte Motors, Hermosa, Bataan. Para naman dito sa Jet
four R X.
ng S Y M, no? one two five C C. Pero napaka siksik sa specs and features. So titingnan natin. Alamin din natin yung kanyang cash price and installment. Pero bago yan, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa aking channel and then click mo na rin yung notification bell para update tayo sa mga sunod kong videos. Patuloy niyo follow sa aking Facebook page. God bless po. Stay good tayo.
Nokskie vlog.
So, ito yung S Y M Jet four. Nakalagay dito, ayan. Jet four R X one two five C C. So, nilabas na rin to mga kapatid uh, noong twenty twenty-three. Pero ngayong twenty twenty-four, nilabas na rin sa marami pa mga branches. Tulad dito sa Consuerte Motors, Hermosa, Bataan, ay meron na pong available na unit. So ngayon lang natin nakita to sa personal mga kapatid. Matagal din nating inaantay ito. So ngayon lang natin na-vlog ngayong twenty twenty-four. So siguro sinabay-sabay na ng uh, Mitsukoshi at ng S Y M na ilabas yung mga bago nilang mga motor. Katulad nung na-picture natin na Samurai one five five. So ito kakaiba rin dahil ito ay naka Uh, naked handlebar. Ayan, oh. Uh, gusto ng ganitong pormahan, ano? Dahil parang adventure scooter na to mga kapatid kung titingnan nyo. Tapos napakaganda ng design niya, oh, sa kanyang panel gauge. Ayan, fully digital na rin yung kanyang speedometer, odometer. Then yung signal light indicator, ito, makita nyo dyan. Tapos yung uh, ilaw, ano, may oil check din siya dito, no? Yung sa engine check, tsaka yung sa gasoline, meron din siya, no? Ang ganda ng forma, no? Parang robot. Tapos dito, meron din yung logo ng S Y M. Tapos kulay silver, naka-allen bolts na rin. Ang ganda. Tapos ayan naman yung kanyang naked handlebar. Uh, kulay glossy gray naman. Napakakintab, may glitter effect. No, tapos sa mga switch, quality quality. Ang ganda ng pindutan ng S Y M. Oh. Ito yung high and low. Ito ng signal light switch. Busina. Then dito sa kabila, ito, meron siyang hazard, no? May maganda rito. Tapos yung electric starter naman niya dito. Tapos sa uh, lever niya sa preno, ito. Yan, no? Kulay silver alloy po ito mga kapatid. Tapos ito naman yung brake fluid niya. Then dito sa kabila, ayan, mga ganun din yung kulay. Tapos may gomong pa yan na cover, oh. Yan yung kagandahan, no? Tapos balik tayo dito sa may front. Ito naman, meron siyang mini visor din. Glossy black. Ayan, ang ganda ng forma, oh. Parang robot. Para siyang may mata pa dito. Tapos yung signal light niya, nakaseparate din. Ayan, dito sa taas. Pero halogen bulb po. Tapos flexible din, no? Tapos dito sa part dito, ito may glossy siya dito na black. Then yung logo ng S Y M ito. Tapos makikita rin natin dito yung Euro four Clean Power tsaka Jet four na uh, sticker niya, no? So F I na rin to mga kapatid, kaya matipid na sa gasolina. Tapos dito kakaiba din yung kanyang headlight. Mapapansin natin, no? Ang ganda, naka-split type na rin, tapos isang buo lang siya, no? Tapos meron din siyang park light, magkabila ang gilid. So may ilaw din niya na kulay puti. So visible yan sa umaga at sa gabi. No, tapos meron din siyang parang carbon fiber finish dito sa may pinaka-front. Sa fender, ito, ang ganda rin, no? Bulky yung fender nito sa harap. Glossy black naman. Then may reflector yan, kabilaan. Then naka-telescopic fork na kulay black. Malaki yung telescopic fork niya dito, ha? Hindi basta-basta mga kapatid. Tapos, oy, kagandahan din mga kapatid, ay combi brake system na rin pala to, no? Napaka-safety features na rin yon. Tapos yung disc brake naman niya, ito, naka-wavy design din. Tapos dual pot caliper dito. Yan, kagandahan pala dito mga kapatid, naka C S T tires na siya, no, harap at sa likod. So goods na goods yun, magandang klase na rin yan.
Sa kanyang mags, ayan, kulay silver. Ayan yung design. Tubeless na rin. At ang size ng gulong dito sa harapan ay one ten by seventy by twelve. Dito naman sa likod, ganoon din, naka-tubeless din. Then drum brake po yung kanyang preno sa likod, ano, one twenty by seventy by twelve. Then dito sa kanyang side, makita natin yung kanyang uh, emblem na napaka-astig. Ito, Jet four R X. Ayan, ang ganda. Tapos meron pa siyang decals yan dito na Jet four, no? Tapos glossy red na yan. Tapos mayroong parang carbon fiber dito sa side na to. Ayan. Tapos sa panggilid niya, ito naman, ayan yung kanyang airbox. Then mapansin natin, wala na rin siyang kickstarter, no? Tapos glossy uh, dark gray ito, no? Tapos may S Y M yan dito. Tapos naka single shock, ayan, yung kanyang shock. Adjustable din yung kanyang shock dito. Ayan, oh, meron siya ditong uh, adjustan. Then magandang features, meron din siyang side stand kill switch. Ayan, no, dito. Tapos dito sa likod, eto, mapansin natin yung kanyang taillight, tsaka iba din, no? Parang robot din ang pormahan kung makikita lang natin, no? Ayan, no? Ganda, no? Yan, meron siyang uh, parang pa letter J nga, kaya jet, no? Pa letter J dito, baliktaran. Tapos L E D na. Except lang dito sa signal light na halogen bulb. Pero kagandahan, andito na rin. Hindi siya nakaseparate. So, okay na okay yon. Tapos, meron din siyang ilaw dito sa plate light. Ayan. Tapos, ito na yung fender niya sa likod. Bulky. Tapos, flexible. No? Tapos, may reflector pa yan dito sa dulo. Dito naman sa kabilang side, ito naman yung kanyang cooling system ay naka-air cooled. So, okay naman yan dahil one two five lang to. Hindi siya malakas mag-init. Goods na goods na rin yun mga kapatid. Then, sa muffler, ito naman. Ito yung heat guard niya. Plastic na matte black, no? Tapos yung muffler matte black din. Tapos yan naman yung dulo. Meron siyang maliit na tubo, no? Tapos meron din siyang tire hugger. Ayun, no? Napaka-safety ng uh, gulong natin para hindi naman madumihan yung loob nito. Then dito naman tayo mga kapatid sa kanyang grab bar. Ito, kakaiba, magkahiwalay siya, ano? Ayan, oh. Tapos matte black yung kulay. So matibay siya, mga kapatid. Tapos, uh, Kapit na kapit din yung kamay natin dito, no? Tandahan, naka-allen bolts, no? Pwede na rin natin to palagyan ng top box kung gusto nyo, mga kapatid. Tapos yung upuan niya, ito, ang ganda rin, no? Nung tela. Mapansin nyo, ayan, no? Ang ganda ng stitches na dito. Parang tatlong uh, texture mapapansin natin dito. Merong gantong design. Ayan. Tapos ito, tsaka ganito. No? Ang galing. Ganda ng pagkakagawa. Tapos, saktuhan lang din yung lambot ng kanyang foam, no? Tingnan natin yung compartment. Ayan, no? Lapad ng kanyang compartment. Laki. Sa tingin ko, kakasya dito yung full face na helmet na maliit lang, no? Or half face helmet. Kasyang-kasya dito. Tapos yung battery niya dito rin pala, no? Sa may likod. So, wala dito mga kapatid yung kanyang fuel tank. Kaya malaki pala itong compartment niya. So yung fuel tank niya, ito. Ayan, yung magandang ginawa dito dahil nandito sa may harapan. So ang purpose niyan mga kapatid para maging balance yung weight ng motor, no? Dito na rin binubuksan yon sa may uh, ignition niya, ayan. No, pipihitin lang natin pag ganun, bubukas na yung gasoline niya, no? Tapos naka-shutter lock key na rin. Tapos yung susi, ayan naman, ang laki din parang sa kotse. Tapos may tatak ng S Y M. Tapos dito sa gulay board, malapad din, no? Lapad, no? Ayan, no? Halos isang dangkal natin. Tapos pwede ka pang tumapak dito, may space pa siya dito. Then dito, pwede rin, no? Ayan, no? So wala na siyang tapakan sa angkas. Parang ito na yata yung kasama na to, no, dito sa tapakan para sa angkas. Tapos meron din siyang air ventilation para naman sa makina niya. So ayan po. Available po yan mga kapatid dito sa Consuerte Motors, Hermosa, Bataan. So mag-inquire lang kayo dito kila ma'am para ma-assist nila kayo, no, itong Jet four R X. No, ayan, ang ganda nito dahil uh, very comfortable yung position natin dito. Tapos naka-naked handle pa pa. Kaya napakaganda na rin, no. Tapos one two five c c lang. Uh, expect natin na matipid na sa gasolina to. Tapos sa features niya, napaka uh, siksik din mga kapatid, no. Parang hindi nalalayo sa mga ibang mga brand, no. Ayan. Po natin at pakita ko na rin yung kanyang cash price and then yung installment.